Ayan. five eight fifty. Yan natin. Sa binili natin nyo sa ayan, A L X Action Camera and Motorcycle Gear. Address niya ay Banle, Cabuyao City, Laguna. Order na. Ah, binadala nila sa L B C sa online. Ngayon, uh, mag-unbox tayo. Baklasin natin to. Tingnan natin kung oh, yung natin. Pa yung na uh, kutsilyo. Ito, ito. Ito na yung kutsilyo ko. Uh, uh, natin. Uh, kutsilyo ko dito. Cutter. Unbox tayo. Ayan, mga video yan. Para makita natin. Ayan, putol. Ayan, silyado yan ah. Silyado. Ayan. Siya. Tapos, unbox tayo. Unbox. Ayan. Hmm, baklas. Lag. Hmm. Ayan na. Yun. Baklas. Baklas. Yan. Yan siya. Oh, ang laki ng box. <laughs> Uh, maluwag pa dito. Oh. May ano. Ito lang. Hmm. May tape sa gitna. Ayan, ito lang. Ito yung ano niya. Free niya na helmet. Telescent mount. Sa ano to, sa helmet to yun. Free siya. Tape lang siya. Hmm. Ano niya? Ayan na. Ito naman ng box. Tapos ito. Ano. Grabe yung silyado nito ah. Ayan. Ayan, baklas tayo. Ngayon, baklas tayo dito. Baklas. Ayan. Ayan. Ayan.
Hirap eh. Wala nang taga-video eh. Ayan. Unbox tayo ng ating binili sa L X. L X Philippines. Aha. Ayun oh. Hmm. Ayun, four G Wi-Fi. Ayosik. Ayun, natin. Ito na siya. Bago, bago, bago. Natin. Lagay siya by ating action cam. twenty-four megapixel. Okay. Nalagay dito. Yan, i-download natin yan. Buksan natin. Tanggal. Hmm, ayan. Yan yung package niya. Siya. Ayan, ito camera. Tapos, yung lagayan. Natin. Lagayan nito. Hirap kasi magbaklas. Walang tagahawak. Ayun. Ayan. Ah, ito sticker ni ano. Ayan, thank you boss. Isa. Ayan, baklas. Oh. Ito yung ano niya yata. Ah, ito yung remote niya. Remote. Ito yung mga pisa-pisa niya. Ito yung pang ano, strap. Ayan, dami ah. Oh, ito rin, dami. Tatlo. Ito. May ito pa isa. Dami ah. Oh, apat. Ito pa. Dami pala to. Ito na siya. Ito yung ano niya. Ah, sa labas. Ito yung waterproof niya. Ito yung weight niya. Dami oh. Dami. Ito pa rin. Isa pa. Dami pala itong laman. Oh, ito yun. Tapos, charger. Dami oh. Oh, ito pa isa. Ito yung lens. Ito yung ano niya. Ito yung strap. Wala. Wala extra battery. Patay tayo ito. Saan yung extra battery nito?
Ay, ito, ito. Salamat. Akala ko wala extra battery. Yun, tuyo. <laughs> Thank you, boss. Ito na extra battery. <laughs> Salamat. Then, ano yung isa naman dito? Ano ba ito? Ah, ito yung mic. Yun. Ito yung external mic niya. Yan. Testing natin. Ito yung chargeran. Ito, dito yung pinacharge yung battery. Ayos, thank you. Salamat. Yun, four K. So, manual. May manual siya. Okay na, boss. Salamat. Salamat. Shout out sa A L X Philippines. Thank you, boss.